Isang buwan bago ang pagsimula ng paghahain ng kandidatura sa halalan twenty twenty-five, nasa kalahati na ang isinapublikong listahan ng mga magiging manok ng Makabayan Coalition sa Senado. Ito ay matapos i-anunsyo ni three-term Congressman at dating Bayan Muna Representative Teddy Casiño ang kanyang balaking mapabilang sa nasabing grupo ng mga kandidato, kung saan makakasama niya rito si A C Teachers Party List Representative France Castro, Gabriela Women's Party List Representative Arlene Brosas, Kilusang Mayo Uno Secretary General Jerome Adonis, former Gabriela Women's Party List Representative Liza Maza at Pamalakaya Secretary General Ronnel Arambulo. Itinaon umano ng dating kongresista sa mismong anibersaryo ng kamatayan ni dating Senador Ninoy Aquino ang kanyang pag-aanunsyo dahil sa inspirasyon nito sa naging takbo ng kanyang pakikibaka para sa interes ng bayan. Ayon pa kay Casiño, tulad ng kanyang mga isinulong noon sa Kamara, ganito rin anya ang kanyang bibitbitin ng mga programa sa Senado. Kabilang na dyan ang pagharang sa umiiral na political dynasty sa gobyerno.
So yung buong agenda ng taong bayan ay kaya na pong dalhin ng ating slate. At syempre po, uh, yung kalagayan sa ngayon na ang taong bayan ay naghahanap na rin ng iba. At hindi na nakokontento sa mga uh, political dynasty, sa mga traditional na politiko. So yun po ang nagbibigay ng pag-asa uh, sa ating pagtakbo.